Hi, best friend.
Nasa iyo yung shades ko?
Wala, hindi ko dala. Hello mga best friend! Voice over muna tayo ha, wala kasi akong magandang clips eh. Ngayong araw, pumunta tayo sa SM. Kahit wala akong magandang videos, isi-share ko pa rin sa inyo ang araw na to. Special kasi eh. Kasi napagpasyahan ko na kung anong bibilin ko sa unang commission ko sa TikTok. Matagal ko din kasing pinag-isipan kung bag ba, relo o makeup. Char lang. And charan! Printer yung naisip ko. Siyempre may dahilan kung bakit printer. O, kwentuhan muna tayo ah. Sa totoo lang, hindi ko inaasahan na magkakapera ako sa TikTok. Kasi nung una, pasayaw-sayaw lang naman ako. Tapos, pa-promote-promote lang ng mga product. Tapos biglang, ayan na, tinderang naging TikTokerist. Tapos, ayan na, kumita na ako. Kung gusto nyong malaman kung magkano, comment down below. At eto na nga, kaya printer yung napili ko kasi pwede din naming pagkakitaan. Since may tindahan kami, pwede ko siyang ilagay sa tindahan. Pero yung pinaka main purpose ko kung bakit printer yung binili ko sa first commission ko sa TikTok ay dahil meron na kasi akong sariling product na nilagay ko sa aking TikTok shop. So kailangan ko ng waybill pag may nagche-check out. Pinag-isipan kong mabuti kung waybill printer ba ang aking bibilhin. At dahil wise tayo, hindi waybill printer ang binili ko. Syempre dun tayo sa maraming gamit para sulit na sulit. Tapos plan ko rin sanang bumili ng laptop kasi nahihirapan ako sa TikTok shop. Pero dahil wise na naman tayo, hindi ako bumili. Syempre, yung binili kong printer pwede sa cellphone. So yung extra money ko, sa ibang bagay ko siya nilaan. Syempre yung sulit din. Kayo ba mga best friend? Anong bibili nyo sa unang komisyon nyo sa TikTok?